Ano nga ba ang 10 pinakamayamang probinsya at lungsod sa labas ng Metro Manila? Ang 10 sa listahan ay ang Batanes. Maaaring ang Batanes ang pinakamaliit na probinsya pagdating sa populasyon at lawak ng lupa. Ngunit nakakagulat na mayroong itong per capita GDP na 251,955. Pangunahing nakabatay ang ekonomiya nito sa agrikultura kung saan ang bawang, mga root crops, at pangingisda bilang mga pangunahing pinagkukunan. Ang turismo ay isa ring mabilis na lumalagong sektor dahil ang mga bisita ay naaakit sa mga Ivatan houses at mga natatanging tanawin na matatagpuan dito. Ang pangsyam naman ay ang Davao City. Bilang pinakamalaking lungsod sa Pilipinas pagdating sa lawak ng lupa, ipinagmamalaki ng Davao City ang per capita GDP nito na 258,811. Karamihan sa mga ito ay mula sa matatag nitong sektor ng agrikultura bilang nangungunang producer.